Ganito ako sa mga pedestrian lanes, nagmiminor bilang respeto sa mga tumatawid. What's up guys? Today is duty day. At samahan niyo ako sa panibagong araw ko ngayon. Napapansin niyo ba ngayon, parami ng parami yung mga nagmumotor, lalo na dito sa Luzon. Nakakagulat na yung dating hari ng kalsada is yung jeep. Ngayon is yung tinatawag na hari na ng kalsada is yung mga motor na. Eh kasi nga sa sobrang dami na ng motor, sa sobrang dami, mapipilitan talagang bumili ng motor yung isang tao pag mahirap mag-commute. At isa yun sa dahilan kung bakit parami na ng parami yung gumagamit ng motor ngayon. Eh kasi nga, mas practical pag traffic, pag motor yung gagamitin mo kasi yung motor nakakasingit. Na-try ko din dati nung nagko-commute pa ako, pag rush hour talaga, is hinahabol namin yung jeep. At isa yun sa dahilan kaya ako bumibili ng motor. Kasi less hassle, less late na rin, less time consuming, at higit sa lahat, mas convenient sa panahon ngayon. Ganito ako sa mga pedestrian lanes, nagmiminor bilang respeto sa mga tumatawid.